Hey, good morning, good evening, wherever you are in this world. And what's up, dude? My name is Inags. I'm a Filipino YouTuber, blogger, and I'm here in Canada, Edmonton, Alberta, Canada. Yan. So what are we going to do today? I don't know yet. I'm just thinking about it. And don't forget to like, subscribe for the new viewers, and don't forget to leave your comments, okay? I'm Inags. I'm Inags. I'm gonna think what I'm gonna do today, okay? Pag-isip ko muna yung sasabihin ko. Nahirapan ako sa English eh. Pambihira naman, oh. <laughs> Napaka-corny, nakakabwisit. <laughs> Have you seen the snow? The snow is falling down in my head and falling down in my shoulders and falling down in my sweatshirt. Snow is falling down again. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. <laughs> Mong gago eh, no? Ang bihira. Yun, mga kainags, ano? Good vibes lang tayo. Good vibes lang, ano. Ano lang yun, paentrada lang. Bigla ko lang naisipang mag-vlog kasi biglang bumagsak na naman ang snow. Yan, pambihira. Patapos na, no? Malapit na matapos ang buwan ng February. Last week na ng February ngayon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako, ilang araw na lang, March na. So, March 19, officially, spring na, mga kainags, ano? Pero ito, nagpapahabol pa ang snow. At teka muna, kumakatok yung ating mga aso. Papalabasin ko muna. Okay guys, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Yan ang ating mga aso. Ating mga asong nakakatuwa. Nako po, Panginoon. Ano, dyan lang muna kayo mag-enjoy sa snow, ha. So may pasok tayo mga kainags ngayon, ano. At bigla kasing bumagsak yung snow. Napansin ko lang, kaya ito na naman. Nandito na naman tayo sa labas. Yan. So maganda ba? Okay ba yung ano ko? Okay ba yung intro ko? Galing, no? English, no? So alam nyo mga kainags, ano, yung meron, kahit konti lang, meron na akong na-adapt na accent ng Canadian English. A, yo. <laughs> Kaya lang pagka nasa gitna na, medyo napuputol, naghahang kasi hindi ko na alam kung yung sasabihin ko sa susunod eh, no? <laughs> Pero at least nice try, di ba? Nice try. I don't know if the snow will stop today. I don't know yet. I have no any idea. Maybe they will stop later or they don't stop until tomorrow. I don't know. But based on the forecast, the snow should not be falling down today. I don't know why they made a mistake. Yon. <laughs> <laughs> So mga kainags, pasensya na kayo, no? Baka nabubuisit na kayo sa akin. <laughs> Mahirap kasi maging trying hard eh, no? Trying hard, yung gano'n, yung wala eh. So ano bang forecast natin ngayon? Ay hindi, nasa forecast nga pala, magi-snow. Ayan oh, magi-snow. Meron nga palang snow, ayan oh. Kita nyo ba? Yan, may snowing. Yan oh, snowing. Negative 2. Today is negative 2. Snow will falling down. Currently falling down right now. And I haven't checked the forecast yet when the snow will stop. Okay, just stay tuned. I will update you and see you later because I have work today. I have to hurry. I have to prepare my food, my lunch, and I have... See you later. Up, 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 up. Before I forget, I have to explain why I'm speaking in English today, okay? Because some of our viewers, some of our subscribers are a foreign people. So sometimes they laugh when I laugh. They watch my videos and they laugh. They don't understand what I'm talking about, but they laugh when they see me laughing. So now I'm thinking, what about if I speak English in one of my content? And this is what I'm doing today. So hopefully my foreign viewers will understand what I'm talking about. And this is for you guys. I'm speaking English right now. I'm trying to speak English right now as long as I can, even though my nose is bleeding soon. Yeah, because you know, I have a very difficulties to speak English. You know? <laughs> Good vibes. <laughs> Pasensya na sa mga nabubwisit ha. Yan. <laughs> At nakakornihan sa akin. Pasensya na kayo, sanay na kayong pagiging makorni ako mga kainags. Ano? Yan ha. To all my foreign subscribers, viewers, shout out to all of you. And I'm trying hard, very, very trying hard to accommodate your request. Okay, I have to go. I have to take a bath first, okay? See you later. Oh, ayan ka na naman. Alis na naman tayo, kaya malungkot na naman tong bunso natin. Ano? Babalik din agad ako, ha? I'll be back soon. Okay? Okay. <laughs> Parang bata eh, no? Nakakatok. Ah! Ito na yung nilalakaran natin ngayon, no? Medyo natatabo-tabunan na ng snow, no? Hindi tumitigil yung snow. Yan, nakita ko sa forecast mga kainags, ano, bukas pa ng madaling araw titigil ang snow. Nako, tambak na naman ang snow natin ito ngayon, tingnan nyo. Kulay puti na naman yan, nawala na nga eh, no? Nabati ko na naman siguro. Ay, truck natin. Yan, so eto na naman tayo. Yan, kailangan natin tanggalin tong mga... <coughs> Ay, nako.
Paalis na lang tayo, may trabaho pa eh, no? Yan. So mabuti na lang mahaba tong aking pantanggal ng snow. Yun. Yan. Especially yung nandito sa hood, kailangan natin tanggalin yung mga snow kasi pag tumatakbo na tayo, especially mabilis, pumupunta sa windshield natin yan eh. Dahil sa lakas ng hangin. Mahangin na nga yung nagda-drive, mahangin pa yung sa labas. Wala na, kawawa yung windshield natin. <laughs> Corny talaga. Kakainis. <laughs> Yan. Ito na naman yung daan natin ngayon, ano? Puti na naman, ano? Siguro mamaya pag uwi natin, eh malamang tambak na naman ang kulay puti na snow dito sa dadaanan natin. Okay na yung daanan natin ng mga nakaraang araw, eh, no? Wala nang snow, pero ngayon bumagsak ulit. Hindi pa naman tapos ang winter ngayon, mga kainags, ano? Kasi nga sa March 19 pa ang official spring. Pero kahit spring na yan, nag-i-snow pa rin yan kahit April. Minsan May nga eh, buwan ng May, ano pa rin yan, nag-i-snow pa rin. Yan, ano to eh, kung hindi ako nagkakamali, naghahakot ng snow tong truck na nasa harapan natin, ano? No, tingnan nyo naman yung daanan natin, ano? At least dito, natutunaw kaagad yung snow pag nadadaanan ng sasakyan. Tapos yung nakita nating truck sa unahan natin kanina, mga kainags, ano? Sabi ko, naghahakot ng snow. Hindi pala naghahakot ng snow yon. Ano pala yon? Nagkakalat ng mga buhangin sa daan para hindi madulas. Ang laman pala niya, puro buhangin. Tapos kinakalat niya yung mga buhangin sa daan, especially sa highway, para hindi madulas ang daan pag dinaanan ng mga sasakyan. Yung pala yon. Yan, ako, kakapalinis lang natin ang sasakyan natin nung nakaraan. Eto na, magsisimula na naman, ano? Nandumi, ayan. Dumi na naman, yan. Ano nga pala ngayon, mga kainags, ano, araw ng Linggo. February 25, ngayon, ngayong araw na to, no? Pero late nyo na mapapanood to. Yan, mga siguro mga 3 days from now. Kasi may mga na-edit na ako na i-upload ko na lang. Yan, para ano, para alam nyo mga kainags, ano. Yan. So ngayon, pero tingin ko mga kainags, ano, hindi naman kasi ganun kalamig ngayon. Ang temperature natin ngayon ay -2. Tapos mamayang gabi, medyo tataas ng konti kasi medyo malamig pag gabi na, especially pag madaling araw. Pero hindi naman siya double digits ang Ang ano, yung temperature mamaya. So parang negative 9 lang yata or siguro possible mga negative 10, baka mag double digits din. Kaya kung napapansin nyo, nag-i-snow pero pagbagsak niya ng ground, natutunaw din kaagad yung snow kasi nga hindi ganun kalamig. Pero pag ang weather natin ay nasa negative 15 o negative 15 pataas, yung snow na yan, pagbagsak ng ground, hindi matutunaw yan kasi nga malamig ang panahon. Pero kung negative 2 lang, negative 3, negative 4, yan. Tingnan nyo, pagbagsak ng snow, tubig agad oh. Kasi nga hindi ganun kalamig. O, di ba mga kainags, ano? Hindi ganun kalamig. Tsaka yung hangin niya, ayos lang, sakto lang. Saktong-sakto lang. Kaya ng pagiging mahangin natin, no? Yun. <laughs> Okay na sana eh, no? Nagpapatawa pero hindi nakakatawa. Nakakabuisit, yun. <laughs> So kita tayo mamaya mga kainags, ha? Paglabas ko. Oh my God. Oh, grabe, ang kapal ng snow. Ang bihira naman. Ito agad yung nangyari. Kita nyo naman yan mga kainags, oh. Oh, grabe naman ah. Pambihira, kita nyo naman yung snow natin ngayon mga kainags, ano? Samantalang kanina lang, pumasok tayo, sabi ko pa naman matutunaw ang snow dahil ano, no? Dahil hindi malamig. Naku, Panginoon ngayon, tingnan nyo. Oh, di ba mga kainags, tingnan nyo naman, oh. Grabe. Trabaho na naman ito mamaya pag uwi natin ng bahay. Ang kapal mga kainags, kung napapansin nyo, oh. Kita nyo ba? Grabe. Oh my God. Sigurado nito mamaya yung daanan puno na naman ng snow. 'Di ba kakasabi ko lang nung nakaraan, kakasabi ko lang, 'di ba? Nung natutuyo na yung daan natin, sabi ko, nako, isang bagsak lang ng snow na yan. Lahat yan mabubura. Eto na nga, nagkatotoo na nga. Tapos sasabihin nyo na naman, 'di ba? Binabati mo kasi inags, kaya yan ulit nangyari. Oh my God, tingnan nyo mga kainags, oh. Oh my God, look at that, oh. Oh, grabe. Ayun, mayroon pang ano doon, oh. Binubulldozer na, no? <coughs> Excuse me, binubulldozer na, grabe, oh. Oh my God. <laughs> Grabe. Ha! Kapal na naman ang snow nito. Mabuti na lang meron tayong snow thrower. Gagamitin natin bukas yung snow thrower natin. Sigurado yung ating pathway, makapal yan. Yung harapan ng bahay natin, makapal ang mga snow niyan. Nako, tingnan nyo mga kainags, oh. Grabe, oh. Oh my God. Kita nyo, no? Louie. Yan, tingnan nyo naman, oh. Tapos, hindi muna ako magpa-park ngayon sa backyard natin mga kainags, so sa garahe natin kasi sigurado makapal ang snow doon. Doon na lang muna ako magpa-park sa harapan ng bahay natin. <clears throat> Grabe. Woo! Ah.
Ah, kita nyo, no? Walang tigil ang snow hanggang bukas ng madaling araw to, mga kainags. So siguro mga alas 4, ganyan. Alright. <laughs> Oh my God, tingnan nyo mga kainags. Oh. <sighs> Kita nyo, oh. Kita nyo yung snow, no? Grabe ang kapal dyan. Diyan, walang kasing nakaparadang sasakyan dyan kaya makapal. Kasama natin. Tingnan mo ito. Ginigrader na yung ano, binubulldozer na yung snow, oh. Ayan na, binubulldozer na, oh. Wow. Kung hindi binulldozer to mga kainags, makapal tong snow na to, no? Yung truck natin, ayan, no? Oh my God. Oh my God. Oh, kita nyo, oh. Oh, di ba? Yung pako bumabaon, no? Ayan, oh. Baon, di ba? Oh my God. Whew. So ano muna ako mga kainags, ano, maglilinis muna ako ng sasakyan natin para makaalis na tayo, makauwi na tayo kasi nag-aalala din ako dun sa dalawa nating ano, no? Ay, si kay Mahal na Reyna, uwi na si Mahal na Reyna ngayon, eh, no? Tingnan natin, tingnan natin. Naku, ang kapal ng snow, tingnan nyo, grabe, oh. Oh. <laughs> Ang bihira. Akala ko dire-diretso na yung ano, yung paghupa ng ano, no, yung pagtanggal ng snow, yung pagtunaw ng snow. Akala ko dire-diretso na mga kainags, ano, hindi na magi-snow, no? Pero sabi ko nga sa inyo, unpredictable ang weather, eh, no? Akala natin tuluyan na mawawala yung snow. Puro ano na, mainit na, yan. Pero hindi, kasi nga sabi ko kahit April, minsan kahit buwan ng May, bumabagsak ang snow. Kaya ito na nga, isang bagsak lang ng snow na walang tigil. Ayan na uli mga kainags, ano, puro puti na naman. Puro puti na naman, no? So tanggalan ko na muna ng snow to para makauwi na tayo. So nalinisan na natin yung sasakyan natin mga kainags, no? Grabe ang lamig. So hindi na ako dadaan dyan. Usually dyan tayo dumadaan, ano, pag pumapasok tayo. Kaya lang, masyado nang makapal yung snow. Hindi pa nabubulldozer. So yung bulldozer ayun, nandoon pa rin, ano. Ayun pa rin yung bulldozer, nagbubulldozer pa rin. Grabe na yung kapal ng snow doon, no? Oh, grabe. Gagawin ko, dito na lang tayo dadaan mga kainags, ano. Yan. Grabe. Grabe yung ano. Parang bundok. <coughs> Huh. <coughs> Lamig. Kalimutan ko pa magdala ng gloves. Grabe. So uwi na muna ako mga kainags. So, tingnan natin yung daan natin. Ako sigurado yung daanan nito ay naku, maraming maraming snow. Sigurado makapal. Huminto muna ako rito mga kainags, no, kasi tumawag si Mahal na Reyna. Sabi niya sa akin, yung sasakyan niya raw, yung kotse niya raw tumirik dito sa malapit sa may ano, no? Dito sa may highway. So sabi niya, tumirik daw, bigla na lang daw tumirik, buti nga raw na itabi niya sa daan. Tapos kaya lang nung bumabaybay ako, hindi ko na nakita yung sasakyan niya. Tapos kanina parang may narinig ako habang kausap niya ako, parang mayroon siyang kausap na tumutulong sa kanya, ano.
Yan, tumabi lang ako rito kasi malapit na tayo sa bahay natin. Tsaka grabe yung harapan natin mga kainags, ano, zero visibility talaga. Wala ka talagang makita kaya dahan-dahan lang talaga yung pagtakbo mo. Lahat kami ng mga ano, mga nakakasabay ko na mga sasakyan, ang bagal ang takbo namin, siguro mga nasa 40, pinakamabilis 40 lang. Grabe, tsaka ano, makapal talaga ang snow, no? Walang tigil hanggang ngayon. So si Mahal na Reyna, ina-expect ko makikita ko yung sasakyan niya doon sa ano, sa highway. So buti naman wala. So baka napaandar na, no? Baka nalobat yung battery. Hindi ko alam kasi pagka umaandar na yon, 'di ba? Yung battery wala nang ano roon eh, 'di ba? Yung battery pang start lang naman yun eh, no? Bigla raw namatay, 'di ba? Ka-alternator yun, 'di ba? O yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? So medyo okay naman kasi kanina nag-aalala talaga ako dahil ina-expect ko makikita ko yung sasakyan ni Mahal na Reyna doon sa highway. So wala ako nakita. Pero meron ako nakita doon sa gitna, kotse rin tumirik mga kainags, ano? Tumirik yung kotse. Sobrang ano, kasi sobrang ano, makapal na yung snow, siguro baka hindi na nabalaho ganon. Pero may kotse ako nakita na nasa tabi na nakatirik. Pero hindi kotse ni Mahal na Reyna yon eh. Tapos meron din ako nakita ng truck na nasa likuran, baka tinutulungan din nila yon, yung tumirik. Nasaan na kaya si Mahal na Reyna? Tinatawagan ko si Mahal na Reyna eh, hindi sumasagot. Baka anyway, uwi na muna ako mga kainags, ano. Kasi baka naglakad si Mahal na Reyna rito eh. Pero hindi, wala yung sasakyan niya doon eh. So uwi muna ako mga kainags, sandali lang ah. Yan, nandito na tayo sa bahay, no? Nandito yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Ay, salamat naman, kinabahan ako doon ah. Ayun, umandar oh. Siguro, ayun, bigla raw tumirik. Ayun, ang sasakyan ni Mahal na Reyna oh. Ayun, nandito na siya mga kainags. So, tapos grabe yung snow talaga, ang kapal talaga, grabe. Ay, so nag-aalala kasi ako, nag-alala ako kay Mahal na Reyna, no? Sabi ko tumirik, paano yun? Tapos eh, akala ko nga umalis na siya, no? Naglakad na siya. Iniwan yung sasakyan kasi nakausap ko rin yung panganay na prinsesa eh. Eh tatawag na sana kami ng towing company, ano? Towing truck para hatakin to sasakyan ni Mahal na Reyna. Eh nandito oh. Kaya pala kanina kasi habang bumabaybay tayo mga kainags, ano, habang papauwi tayo, tinitingnan ko yung daan kasi sabi ni Mahal na Reyna eh ano daw, naitabi niya raw sa daan yung sasakyan. Yung sasakyan niya nga, ito. Buti naman nandito na. Kinabahan ako ng grabe. Tingnan niyo yung ano natin, oh. Kapal, oh. Grabe. Yun. Kita ko na si Mahal na Reyna, nandoon na. Ah, kinabahan ako, grabe. Eto, kikita niyo yung snow na yan mga kainags. Bukas, kita niyo pa ako, oh. Nakalubog, di ba? <laughs> Nakalubog, oh. Lubog yung paa ko mga kainags, oh. Grabe.
Yan, magagamit natin bukas yung ano, yung ating snow thrower. Yung pangmalakasan. Oh, grabe. Ah, oh, grabe. Oh my God. Kapal, oh. Tingnan niyo yung pako mga kainags, oh. Kita nyo? Wow. Oh my God. Ah. Oh. Hello! Yung dalawang ating aso. Hindi na naman sa akin. Doon na tayo dumaan sa ano? Doon na tayo dumaan <laughs> sa kusina mga kainags, ano?
Ng ano ko, sasakyan.
Yung ating kapal na snow. Yan, so nandito na tayo sa bahay mga kainags. Nandito rin si Mahal na Reyna. So nangyari nga, <clears throat> tumirik nga. Tumirik nga si Mahal na Reyna mga kainags, ano?
Naigilid ko naman siya.
Buti na igilid niya.
Naigilid ko pero medyo naka-slant ng konti. Kaya natatakot ako.
Nakaslan, nakaganon. Nakaganon.
Takot ako baka may bumunggo.
O syempre baka actually mababagal naman yung takbo ng sasakyan eh.
Mababagal nga. Ay, nanginginig ako sa lamig.
Sabi naman, akala ko naman, iniwanan mo yung sasakyan tapos naglakad ka. Eh sobrang lamig.
Wait, nanginginig pa ako hanggang ngayon. Buti na lang may tsinelas ako.
Tatahimik mo na saan? Tahimik, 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 tahimik. So grabe, grabe lamig, no? Pambihira naman. Buti kala ko.
Nakaano lang ako, naka-crocs lang ako, hindi nga.
Naka-crocs, yan ang sinasabi ko.
Tapos yung jacket ko manipis lang, di ba?
Manipis. Ayan kasi ano eh, ang sinasabi ko kasi ako mga kainags, ano, paranoid din kasi ako, no.
Hindi ko alam na nanginginig ako.
Kaya ako yung sasakyan ko, may mga jacket yan. Medyas, jacket, pantalon, lahat. Ano yun, kumpleto kasi just in case na wag naman sana mangyari, itirik yung truck ko, wag naman sana mangyari. Tapos ganito yung panahon. Ayan, kita niyo yung panahon, yung ano natin, no? Yung salamin natin, di ba? May mga snow. Kung ganyan, tapos tinirik kayo katulad nung kay Mahal na Reyna.
Lakas ng snow eh. Nanginginig ako sa lamig.
<laughs> At least, meron tayong alas, di ba? Yan, na makukuha, jacket, winter jacket. Tapos may kandila pa ako, sa truck mga kainags, ano? May kandila, meron akong lighter sa pack bag. Kasi just in case na malamig na, kasi syempre patay na yung makina, syempre wala na yan, malamig. Tapos may lata rin ako, di ba? Yung lata, yung emergency washroom natin, di ba? Ilalagay ko yung kandila doon sa lata. Sisindihan ko yun para iinit yung lata kasi iinit yung lata eh, pag tumagal-tagal sa kandila. So magiging warm kahit papaano, magwa-warm yung loob ng sasakyan natin. Yun ang sinasabi ko kay Mahal na Reyna. So nangyari nga sa kanya ngayon. Mabuti naman, meron palang tumulong, no, mga kainags, ano? No?
May nag-boost na sasakyan ko.
May nag-boost yan. So meron ka dito kasi mga kainags, ano, pagka nakita kasing tumirik yung sasakyan mo sa daan, meron talagang tutulong at merong tutulong talaga. May magtatanong sa'yo, ano bang kailangan mo?
Marami nagtanong sa akin kung okay lang ako.
Marami nagtanong, no?
Tapos merong nag-boost.
Pero yung tatlong lalaki ang talagang umibis pa ng sasakyan. Tapos,
Gumanon. Kumbaga yung sasakyan ni Mahal na Reyna nakaganon, nandito, gumanon yung ano, tinutukan yung ano para ma-boost yung makina ng sasakyan niya.
tinanong niya muna ako.
Battery.
Nandun siya sa likod.
Ano sabi? Sa likod.
Bumaba sila sa likod ng sasakyan ko.
Ah, tapos
Tinanong ako kung okay lang ako. Kung ano tawag doon, ibubus daw yung sasakyan ko. Sabi ko, sige. Bumaba ako ng sasakyan.
tapos binoost.
Binus na nila. Hindi ko nga alam yung mga ano-ano doon.
Ayos naman dar.
<laughs> Siya pa nag-open ng...
Mga alam nila yun. Yan. Kaya ano eh, kaya maganda rin nag-start lahat.
Siya rin ang nag-start, oo. Kaya nga eh.
Ganun talaga. <laughs> Kaya ganun talaga, no?
Pinapanood ko lang siya.
Kaya nga mga kainags, ano, yung mga previous vlogs natin, tinuturuan ko sila, 'di ba, kung paano mag-change oil, yan.
Nanginginig ako.
Kahit basic, dapat at least meron marunong sila. Pati yung pagbo-boost, dapat marunong din sila kasi mga basic yan eh. Halimbawa, walang tumulong sa kanila, at least meron silang alam, 'di ba? So yung sinasabi ko kay Mahal na Reyna. So nangyari sa kanya, at least meron na siyang experience na ganun, 'di ba? Pag may sasakyan ka talaga at ganyan ang nangyari, expect na hindi all the time ay expect na ano talaga, may unexpected.
Hindi.
Yan talaga.
Parang,
So ganun talaga pag may sasakyan. So <laughs> palitan mo na yung sasakyan mo, bili ka na lang ng bago, ma. Yung bago na ano, kahit na ano.
saka na, saka na, saka na, saka na.
<laughs> Sige.
Ah, kabibili ko lang ng washing machine at ano eh.
Oo nga.
Gastos na naman.
Medyo may ano pa si Mahal na Reyna na trauma kasi paano daw kung walang tumulong sa kanya. Pambira naman. Eh, lamig, no? Malamig. Tapos walang humpay ang snow.
Ang lamig.
Tsaka yung daan, mga kainags, ano?
Lubog sa snow.
Lubog sa snow. Tapos ano, hindi mo talaga makita yung dinadaanan mo. Kaya dahan-dahan ka talaga.
Kaya nga eh. Hindi ko nga makita yung mga lilikuan ko kung talagang
Mga liliko. Ano kasi puro puti lahat eh, no?
tutok na tutok talaga ako.
Puro puti lahat eh.
Kaya hanggang bukas pa.
Grabe. Kaya kanina, habang bumabaybay nga ako sa daan, sabi ko wala yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Ibig sabihin, sabi ko, eh, salamat siguro, ano na, nasa bahay na.
Umalis na kayo. Alis na, alis, alis.
Nasa bahay na. Sino pinapalis mo yung dalawang aso?
Tama ba yung pagka-park ko? Hindi ko na makita yung ano dyan.
Ayos na yun, basta nandiyan, importante nandiyan na ganun mo sa ano. Mabuti naman sa maraming maraming salamat doon sa mga ano, sa mga tumulong kay Mahal na Reyna. Actually, yung nakita ko rin kanina na ano, na sasakyan, meron akong nakita sasakyan itim din doon eh.
May mga na ano.
Na itim na sasakyan, may mga tumutulong din.
May tumulong na rin.
May tumutulong din, oh.
May mga marami na rin eh.
May bumababa, ayan. Kaya ako mga kainags, ano, pag may mga nadadaanan akong ganyan, especially na ayaw umandar o kaya yung nababalaho, talagang bumababa ako, tinutulungan ko yan. Kasi ganun dito sa Canada mga kainags, tulungan talaga dito pagdating sa mga ganyan. So maraming maraming salamat sa kanila, ano, doon sa mga tumulong kay Mahal na Reyna. Nakauwi si Mahal na Reyna. Ano, parang basang sisiw ka dyan, ha?
Hindi, ano kasi, nilamig ako kasi nakaano nga ako, 'di ba?
<laughs> Ano, nilamig ka?
Hindi ako naka-boots.
Nakaganto ka lang, pero naka-sweatshirt ka.
Naka-jacket ako, yung manipis lang din yung ano ko, 'di ba?
Ah, manipis, tapos ganto, hindi.
Tapos nakatsinelas lang ako.
Eh, sabi ko sa'yo.
Eh, ang kapal ng snow.
Yun, ayos lang yan.
Oo, huwag mo na ako ano, nanginginig ako sa ano.
O, tara na. <laughs> Oo nga, makapal ang snow. So, sunod, maglagay ka ng emergency doon sa trunk mo. Yung makapal na jacket, maglagay ka rin ng kandila. Yung makapal na kandila, sa Dollarama, marami doon eh. Tapos lata. Just in case na ganyan mangyari uli. Huwag naman sana. So, ay, mga kainags, ano? Kakain muna kami ni Mahal na Reyna at magkikwentuhan muna kami. Mag-uutang dila muna kami dalawa. At kita tayo bukas.